Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko na mga Diyos. Nga kami karoon nag tuon sab sa si imong pulong. Nga tao Diyos. Nga kami karon imong tutulan sa dalans katarong. Labi na ka itong mga nananaw nining akong video ginoo. Panalangin ni sila. Tagay sila sa grasya nga alang kanila. Sa grasya sa ilang tibuok pamilya. Ubantay sila ginoo panahon sa mga katalagman o kakuyaw sa mga dagkong kakulian sa ilang kinabuhi o Diyos maluwi ka tabang yung taon kami tanan ng Dios nga magagahom sa ngatanan. tanan amahan na espiritu santo amen mayong adlaw mga tigsunan labinas sa ako mga uh, tigpaminaw no sa atong uh, video no, sa atong pagpanubag sa mga uh, kuan sa mga tigsunan nato nga uh, nagpadala sa ilahang ah uh, mga kayugot sa simbahan katuliko kay gamit po sila sa dautan ng mga uh, espiritu. Oh. Uh, At tubagon karon mga Iksohan, kining usa ka sabadista, o uh, dili man sabadista tanan mga uh, dunay yawan o tinguha. Doon mga sabadista ng mga ating uh, tigpakaruning nun o mga uh, ang kasing-kasing iyagil sa yawa. atong tubagon karon mga kigsunan, kamo mga sabadista ng mga butan, wala gyud kamoy labot ni mga kiksona no og sa di pa kumog tubo magahisgot uh, ni ato sang uh, pangmustahon mga igsoon diha sa kabukiran labi na sa malinaw dito sa dulag uh, diha sa kwan anhaan ato ni tanan mga igsoon syuan o oh, nanhaan ni sa mangilit mayong adlaw ninyo diha sa Kuan, uh, kwan balason o mayong adlaw ninyong tanan diha no o sa ako mga kauban si Brad Boy Bakleon si Kuan kini ang Delmar Gumanit o si Juan Brad Serwin Oglimwil Tumbaga si Brad Arthur o si Brad Glido o si Brad Bert uh, Salazar o Bert Villegas mayong adlaw kanyong tanan no? o mayong adlaw sa atong mga kauban si Lani Brad uh, Kwan, kini ang Brad Royal Siliakay o si Eric, Eric Gib Pabataw. Mayong adlaw ninyong tanan niya mga kaigsunan. O mayong sang adlaw sa ato sang mga kaigsunan nga nagatanaw ka na to, kanunay no? Si uh, Edgar Palkulan. Si Sir Edgar Palkulan. Kumusta diya sir? Mayong adlaw diha O si Ma'am Marites Hiromo. Ma'am Marites, Ma'am. Sa imong pamilya na ang taang grasya sa Diyos. O mayong adlaw diha O si Madam Merlihani Arolia mayong adlaw diha madam no o ang Dios magapanalangin kanimo sa imong pamilya o kang Brad Aser uh, Journey uh, ko nga naa siya sa uh, gawas man sa atong nasod nga panalipdan siya sa Ginoo o og sa mga pagpaningkamot niya makabuot niya ang iyang gidamgo o kay tanan sa mga kaigsoonan no og diha day ni kuan, kini ang des kagayan di Oro City sa atong mga sumusunod diha no sa atong magatanaw pod kanato si Romil Baluria mayong adlaw diha igsuon og ni kini ang sa tanan diha no sa mga siip di siplam diha sa, sa kagayan di Oro City mayong adlaw kaninyong tanan o mga igsuon ni atung atong tubagon karon kining usaka panamasta mas Satung atong Santo Papa nining usa ka SDA nga si, uh, Dan Maasin mga kaigsoonan no kini si Dan Maasin mga igsoon naga pamahayag kini sumala din sa iang pamahayag nga ang Santo Papa kuno gila na to nga kini ang Dios <laughs> Uning ato siyang paminahon karon mga eksono, nasa raman to, nawala man. Din ang kuha ni Dan Masin. Nga nagahisgot siya may tungod sa atong Santo Papa mga kaigsunan nga nagingon ko nga si Mama Mary Dios niya ang iyang pamahayag ni Dan Maasin mga Ikson usa ka nga ah, sa Romano Katoliko nagsulti nga si Maria ilahang Dios. Let us pray for this new mission, for the entire church and for peace in the world. And let us ask for this special grace from Mary our God. Mary our God. Mary our God. Santo Papa sa Romano Katoliko nagsulti nga si Maria ilahang Dios. Let us pray for this new. Imo e makita going to no you a little bit of no ka kini of a little bit of a little bit of a little bit a little of a little bit of a little nga of a little bit of a naga bit of a little dili na tinuod masin, No, nagingon ro ba siya nga igo ano siya nag nag sulti ah, nagpahayag ah, sa eh, kini ang nag interpret. Ngano imo maningi abot in tao sa imuhang Facebook? Nga mao ni ang gisulti sa Santo Papa nga di man na mao. No? <laughs> mga igsoon, ang gingon sa Santo Papa Abi Maria ang ilang gisulti sa mga 70 Adventists nga iya sa dimunyo nag kuno ang Santo Papa nga si Mama Mary Dios. Usa kana na kadako kayong bakat mga Kay niya sa atong video nga nag ang Santo Papa Abi Maria. So pagkadako kayo ning ninyong kuano dan maasin. pagkat uh, iya gyud sa demonyo nga kasing-kasing ug hunahuna. Nahibaw man ka nga nay Abi Maria diha malitok madungog. Nga nung imo pamangyo ning gi, gi, gi play. Nga mo ingon ba ka nga, igo rin ko na. Asa igo nga ingon man ka nga, ang iyong santo papa. O atong paminahon si Dan Maasin, mga egsoon ini si Dan Maasin, no, nagsigiran nagsigira ni siya o kuhan abi ko tarong-tarong po ni sa sabadista. Utro man naigahong sa yawa nga nasa suod siyang kasing-kasing kung huna-huna. Ano mga kegson, na, no, Atong paminawan pag si Dan maasin

tanaw unsa kadako kayo nga pagpamakak o pagbuhat o dautan no ngadto sa mga, nga sa mga sabilista nga porya lang sa mayo labi na ni sa Dan maasin nagtuo kong tarong apan usa man diay sa, sa, mga gigamit sewa. nganu man mga igsoonan sumala mga igsoon sa eksodo 20 tong basahon ni yun, yun, eksodo mga igsoon kay mura man unta ni ilahang balik-balik ko nga teksto. Exodo 20, versikulo 15. Ilan man paborito nga kapitulog versikulo? Unsa sa din yung mga kaigsunan sa 16, Ayaw kamu pagbutang-butang sa inyong isig katawo, Sa napulo kasugo, mga kaigsunan, giklaro dito, nga dili ta magbutang-butang sa atong isig katawo, Sumala sa Biblia nga may balita. Atong basahon kini kanunay nilanggi, ge paghinambog nga uh, kini ang kuan mga kaigsoonan King James ng Bisaya atong basahon unsa may nabutang sa Exodo 20 bersikulo ah, 16 mga kaigsoonan dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isigkatawo kuydan maasin inyo namong makitan sa napulo kasugo ang larawan unya inyong makita din ang ikpapahulay Murana inyo hang gisigihan og wali-wali, apan wa mo magbasa di ay sadisize, nga dili ka magbutang-butang og bakat ngadto sa imong isigkatawo. Klaro kaayo mga igsuon nga ang gistitop sa atong Santo Papa Abe Maria, unsa gibuhat ni Danmaasin sa iyang interpreter pod nga otro pod nga iya sa sayawa, Abe Maria ang gisultik sa santong Santo Papa giilang gihubad kini og Mama, ah, Mama Mary, our God, atong Dios. Tanawa unsa kadako kayong sinampangkong. Nga klaro kayo sa Biblia, nga dili ka magsulti o bakak, tumutumo, nga ngadto sa imong isang Unsa man mani, nga pagka-istorya, nga klaro man kayo mga Abi Maria Manggilitok. <laughs> Unya, ilang gihubad ni Dan Maasin sa kiniang kuan Mama Mary Our God. Ah. <laughs> you sab kayo, no? Ang pagka iya yun sa yawa. Hindi mo ingon nakasunod mi sugo sa Ginoo, ingon mga SDA. Eh. Kining inyong pagbutang-butang. O ikaw dan maasin, kini mong pagbutang-butang karon nakasunod ka din, eh. nga nakalapas ka man sa sugo sa Ginoo, sa napulo ka sugo sa Ginoo. Nganong nakalapas ka sa kasuguan? ingon Santiago Kapitulo 2, versikulo, at masahon yun mga ekson, aron nga di mag di gib ta magtumo ba atong basahon mga igsoon ang Santiago atong basahon no uh, Santiago kadyot lang mga igsoon na Dos bersikulo ah uh, geez. kay ang maglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nagalapas sa tanan nagingon din ni mga kay siya unsi nga nagingon ayaw Panapaw nagingon usab ayaw pagpatay busa bisan og wala kamo manapaw o nakalapas kamo sa balaod kon kamo mo nga ang usa diay kasugo kung imong malapas mga kayuson lapas nimo ang tanan dan maasin oy esta mga sabadista nga mga kasingkasing -kasing, og gigig gi, gi, ba gidug giumul gid umul giumul gitabunan pag ay Ayaw mo pagpasumangil. Ayaw mo pagtumot-tumo pagsaksig bakak to sa imong isigkatawo. Klaro kay na sa Exodus 20 versikulo 16. Ug kung imong gilapas ang usa ni ana, nagsaksi kag bakak sama ra nga tibuok kasuguan sa napulo kasugo imong gilapas. Oh, tanawara. Oh, unsa man karon? Dan masen. Unsaon man kini mo karon? Iba imong tubag nga igo ramang ko nagkuwat kining sa interpreter ang interpreter may Asa ah, interpreter nga ikaw man mismo? Nalimot ka? O so, sa imong gingo, no? Oh? oh? Santo Papa oh. sa Romano Katoliko nagsulti nga si Maria ilahang Dios. Unya, wa ka mag na na. Kapakakon mo nimo, ah. Pakakon <laughs> ka na kaayo? Unya, kay ikaw, nagsulti ka man o bakat. O, nagsaksi ka man o bakat kinsa may imong amahan. Oo, oh, ni Ara, ang imong amahan. Mr. Dan Maasin, ang imong amahan, no, sa Juan 8, versikulo 44. Paminaw, Dan Maasin, Sigig pag buhat o saksi o bakak sa ubang mga tao. Niya, mga anak ka sa inyong amahan, nga mawang yawa, o buot ka mo, sa mga tinguha sa inyong amahan mamumuno siya sukad pa sa sinugdan wala gayod siya mudapig sa kamaturan kay wala man kaniya ang kamaturan kung mamakak siya natural lamang kang kaniya kay kay kun man siya ug amahan sa tanang bakak kanang imong gi clip imong gi gi sa imong ang uh, kuhan, kining facebook klaro man kay nang bakak nga mo kang wala ka, e eh, klaro kayo nag-ingon ka. Ang Santo Papa sa Katoliko oh, nagsulti nga ang Maria Dios postilan po ni mo, oy. Ayaw, in po pag-ana. Uh, Mr. Dan Maasin, oh, ang inyong kasing-kasing ba, gilubunan pag-ayo sa uh, kasina o ang kasina nga iya sa iyawa. Kaklaro, ka kaayda ni Mr. Maasino, Now, Let us pray for this new uh, mission, For the entire church, And for peace in the world, And let us ask for this special grace, From Mary our God, Mary our God, Mary our God, Santo Papa, Saru. ang ilang mother our guard ang gisulti sa atong sa papaun parang sa man Abe Maria unya kinsa man interpreter nga nag interpret interpret na e, niya sabadista raga pun? dan maasin ay dan maasin inyo ragya po ni kauban hibaw naman sige mo o pamakat Wa, man ang inyo makita kung sa na ka kasugo larawan igpapahulay wala mo magtanaw sa ubang mga sugo nga dili di ay tamu saksi o bakat nga to sa atong isig kini imong gibuhat di ba ni pagsaksi sa bakat? Busa, ang bakat, iya na sa yawa, ang imong amahan dan maasin, mao ang yawa. Niya o, may ngon rin baka nga, huwa mang kuda na, kung ano nag-interpret lang katong in nag-interpret mo yung kasukinin nyo huwag mo ako masuko ni mo ha huwag ko masuko di ba ko kumakasuko ikaw ro tingali mo ikaw mong kasuko kay ganit sa akong mga video malipayon kay ko o guwasag ko ikaaway bisan o usa din sa among palibot ambot ka ni mo kay pala away ka man kayo niya o tanawa mga kaigsuna no ingon siya nga wakono siya ni atong tanawan o wakna ni undang na siya umano katoliko nagsulti nga si Maria ilahang dios. let us pray for tanawa Miss Musia. nagsaksi sa bakat. Unsa ang amahan sa bakat? Ang yawa ang amahan sa bakat. Busa ang yang pagsaksi ngadto sa atong Santo Papa nagtumo-tumo bisan klaro kay ang Abi Maria iyang giingon pagod nga um, atong our God ay sa next ingon ko nung Santo Papa nga uh, kini ang ang si Mama Mary atong Dios nasaib unta ko Nasayud mi ay namigwata dan maasin Nasayud ka apan gusto ninyo nga ma, malipat bang mga tao gusto nimo nga ang mga tao mahimong ma ah, kini ang masultihan ninyo sa bakat o mutuod ninyo mao uh, no, na ituyo nimo ay, ay nagpamakat musamot ka makasala musamot ka makasala sa ginoo huwag mo yung pagkakadili na mao sa imong huna-huna no? Nasayod ka nga Abi Maria ang gilitok. Wala <laughs> mga kaigsuonan no atong gitubag lang si Dan Maasin atong igsuon nga uh, ayaw mo pagpatuyang diha Dan Maasin sa yawan on nga mga tinguha. Ayaw sa napulo kasugo pag tun ilang ang larawan, tun animo ang kini ang igpapahulay, tun isab ang uban, no? O, tun isad kay kung nakalapas ka sa usadan Maasin, nakalapas ko ka sa tanan. Santiago dos Jesus paingon sa Okay? Oh, mayong adlaw sa tanan no. Ag akong sublion pagkuan si Brad Eric Babataw. Uh, Brad Eric, salamat kayo sa imong well og ni Sir Edgar Palkulan. Salamat kayo, Sir. Og ni uh, Mam ma Ma'am Maritis Hirumo. Salamat kayo, Ma'am. Og ni Merlihani Arrolia. Salamat kayo, Madam. Og sa atong igsuon nga to sa gawas no, si Journey Mayong adlaw kaning tanan og ang Dios unta magapanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan o magalikay kanato kanunay sa katalagman. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.